초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hi guys! So, ito po si Ate Vergie. So, kapitbahay po namin siya guys. Bali, nag-ano siya, talagang nagagabi siya. Yun po yung work nila. Ah, meron siyang kasama. I don't know kung ampun ba niya or pamangkin ba niya yung isa niyang kasamang babae na I think ang kasakasama niya ngayon kasi parang hiwalay nata siya ng asawa niya. And then yung ginagawa po nila, yan, yan, yan po yung talaga yung hanap buhay nila guys. So, ayan, naggagabi lang po siya. So, araw-araw po minsan, tapos kinabukasan ulit, ganyan. Kasi marami naman siyang nakukuhaan ng gabi. So, ayan guys, ang ginagawa po niya is talagang pinagtatali po niya yan. So, I think ang binta niya sa amin yan is nasa twenty-five per tali siya. And then, pag bultuhan na po, pag lahat na pinapakyaw mo siya, so meron talaga siyang discount. I think napakalaki ng discount niya. Pag lahatin po, bultuhan ang bili ng nasa pa, halimbawa, pag may bumibili sa kanya sa market, pag gusto bilhin lahat. So, binibili po kasi minsan lahat yan. So, talagang ang laki na po ng discount mo. Pero pag nasa tao lang, parang katulad sa atin na nasa bahay-bahay lang, so twenty-five po talaga yung binibigay niya yung per tali. At saka, nagbibenta rin siya yung ginagayat na niya, yung parang hinihimay-himay na niya yung gabi. Ayun, kung ayaw mo talagang ma, ma ano yung kamay mo, syempre, pag nag, nagbabalat ka kasi, pag nag, naghihimay ka kasi ng gabi, so nagkakaroon talaga tayo ng, alam mo yun, dumidikit sa kamay na parang hindi mahirap tanggalin. So, siya nagagawa din niya, nagagayat siya. So, I think ang binibigay niya is nasa thirty something. At saka guys, siya lang po talaga yung nagagabi dito sa amin. So, talagang kung ano, kung maghanap tayo ng gabi, sa kanya na lang po tayo bibili. Kasi ayan, kilala po talaga siya dito sa amin sa lugar namin. At syempre, pag kumuha po talaga tayo ng pagganyan, ang hirap din kasi guys. Sobrang isa-isahin mo pa yan. Ayun, nakikita ko po siya, nagaganyan araw-araw, minsan every other day. So nakikita ko po sa kanya sa situation niya, hindi pala biro ang kumuha ng gabi. Kasi diba guys, ang hirap, tapos yung kamay natin na, namamantsahan. Kaya hindi pala talaga ganun kadali ang manguha ng gabi. So ayan na guys, bali patapos na po siya niyan. So malapit na siya matapos, konti na lang. So feeling ko parang nagugutom na po si ate. Kaya kailangan niya na talaga siyang kumain. Sa, kasi sa dami-dami ba naman yan. Alam mo ba, nakita namin siya isang beses doon sa ano, nasa lubong namin. Ano niya, talagang bit-bit-bit-bit niya yan sa ulo niya, yung mga paninda nila. So dalawa sila ng anak niya. I don't know, hindi ko alam, parang niyang anak. Parang niya talagang anak lang. Tinuturo niya siguro talagang anak. Pero hindi niya talaga anak yun guys. So ayan, gutom na po si ate. Kaya kailangan niya nang kumain.